Ni siya, tan-aw ninyo. Dili siya kuan, dili siya Insect R C two two two. So kani siya mo na siya ang other varieties.
Other varieties.
Ay oo sir, dali sir. Tapos kani mga gagmay, di ba makita nyo gagmay lang iyahang kuan, iyahang tiller.
Video.
Mga drop off seeds ni siya ha. Oo, so kanang mga drop off seeds previously planted na ninyo. So dapat tanggalon jud ninyo kay mahalo ni siya, bagsak ang inyong seed. Oo.
Ya basig mo gyapon nga
Kani sir ha, tanggalon nimo ning mga drop off seeds, daghan kaayo.
Basig mo gyapon nga kon ba? Ah, seed. Basig mo gyapon na variety, ma'am.
Dili.
Ha?
Dili, lahi na siya sir. Tapos kani sir oh, kay Insect R C Daghan halo sir oh, kani oh.
Pero daghan kay halo. Naiikog.
Hmm.
Naiikog, aha na tong naikog.
Nadri mama.
Tapos ang Insect R C two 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 sir, bisan inani pa siya, naa na ni siya rust. Naa na rust ang Insect R C two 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 bisan inani pa siya.
Kani naikog mama.
Tapos kani naikog. Tara sir oh, naikog. Tanggalon gyapon ni siya.
Naikog ni nga naikog.
Nani ara na makaswag.
Ngara makaw.
Tapos ano, dumduman nyo pag magkuan gani mo, mag-group gani mo, bisan pa og isa lang ka panikel ang naay halo, tanggalon tanan ha. Dili siya ingon nga kato lang ang kwaon, ibton jud tanan ang punuan.
Ah.
Ah.
Tapos ang weeds pa. Dili tanan weeds nga ano kwaon ninyo pareha ina katong kumilay na.
Kumilay na asa diya?
Kana siya is gamay. Ano to?
Ito ma'am oh. Wow.
Ah, kani kwaon jud ni siya kay kani siyang kuan, di gyud ni siya madalag blower. Kaning murag dila-dila.
Kana ma'am.
Hmm.
Oh, kani no need na ning Zelanica ha, kwaon.
Ah, okay.
Pero kung kung tag-as na yung palay, pero gagmay pa kwaon jud niyo tanan sagbot. Ha? Kay dili naman ni siya mahalo sa mad, maano ma di na ni siya makuan, madala ni siya sa blower.
Klaro talaga ma'am.
Kani oh, di jud ni madala ha.
Yung walay bunga ma'am.
Kani.
Oh.
Tapos katong mga palay-palay.
Klaro talaga ma'am na ano.
Paray-paray.
Tapos kanang advance kaayo oh, dagko pod ang iyang kuan oh. Iyahang grain dagko.
Aplan, aplan man na.
Red rice ni siya.
Ah.
Pero sa taas, taas naman siya daan. Dili na gid siya uniform.
Red rice ni siya. So tanggalon gyapon ninyo kay mabagsak gyapon mo pag abot ani sa laboratory. Nao dagko iyang panikel. Tanaw ninyo ha. Kay ang uban ang uban nga halo is within the hill.
Hmm.
So kung isan bisan isa lang ka tiller, tanggalon tanan.
Sige te, basi na ka notebook ka.
Kato lang tan-awan ninyo ang own kasi pag R C two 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 nga ang
Ma'am.
Na, kana siya pwede na dili ang
iyang own dili siya tanan na ay own na ay ikog, no? Pero kasagaran sa atong nakita is daghan siya og ikog, no?
Ikog.
Tapos dili pud siya long grains kay ang two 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 is long grains, no?
asa tong nakakuha og mubo gaina?
Asa tong nakuha ninyo kanina nga naay mga ikog?
Tong mubo, kinsay nakakuha og mugbo gaina tong mugbo?
Ah, kani ma'am. Oh.
Oh, kani siya
Oh, na.
Tong gamay mugbo ba siya ba?
oh, tag-as kayo og ikog nga naa lang siya sa isa ka punuan.
Mm.
Oh, so tanggalon gyud ninyo siya ha.
Yun na.
Ana siya. Pero pag tanggal ninyo, dili lang ibilin sa
Ako na si.
Yawa, yawa.
sa field. Dapat isulod ninyo sa sako,
Ito ma'am.
Ka naman.
ipagawas kay sundon ni siya sa ilaga.
Ah, maning dila-dila katong gaina gyapon ni kauban gyapon ni.
So, naay mga pangutana,
Hmm.
Kuha na dito.
clarification.
Naay nakakuha gaina mugbo. Putot siya compared sa kadaghanan.
Stunted, wala nagbunga.
So ah kani.
Kani ma'am. Oh, wala jud nagkani.
Kani siya tanggalon gihapon ninyo.
Kana daghan kayo.
Although gagmay siya pero posible magbunga gihapon ni siya. So tanggalon gihapon kay kung combine harvester maapil gihapon ni iyang bunga.
Mm.
Murag kanang kuan man na siya, sobrang uh,
Hmm.
Sobra nga oh.
sabod, gibilin. Dapat dili jud siya
Gibilin.
Mm, tanggalon gihapon siya ha.
magbilin.
Bisan pa og inani basta gagmugbo siya, tanggalon gihapon siya.
Ah, di ko putot eh.
Sa ato pa kanang gatanom, isurvey gyud og maayo para walay mabilin.
Di ko pandak.
Yes, pag human og tanom,
Mm.
Tanggalon.
pull out tanan ng mga bilin.
Mm, okay, good.
Ah.
Ha?
Uh, yan.
Pagka mga putot na.
May ano pa gani oh, may snicker pa gani oh.
So kaya pag seed grower,
Pero maka-damage ba gyapon?
Oh, tanaw sa kung unsay unsay kuan nato sa
Dili na.
oh, so
Dami naman.
area.
mo na nga pag seed grower kabalo mo sa unsa karakteristik sa inyong binhi, no?
Dagko naman siya, pero gagmay lang man ang kuan ana, ginakaon sa kuhol. Kanang gagmay pa ang palay.
Okay, para dali lang pag ruging.
Mm.
Okay. Okay ra ni pangutan na si sir asa tong maintainer pila planting distance ani.
Sir, unsang planting distance ani sir?
Seven, kung seven,
Seven.
Seven.
that is eighteen to twenty. seven inches. Centimeters man ta.
Mm.
So seven to twenty centimeters.
eighteen by twenty.
Mm.
Oh.
Pareha ani oh, wala siya sa linya man gud.
eighteen to twenty centimeters by twenty centimeters.
Oh, pwede na lang ninyo tanggalon.
Kaya ang seven inches is mga almost twenty centimeters.
Hmm.
Kasagaran man gud
Basta ka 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 na putot putot. Hmm.
Oh, pero sobra ra man kadaghan. Mo gani na nga dayo pud mo pagsabod og daghan kaayo kay daghan kay sobra.
Mm.
Ibilin, ibilin lang ninyo.